Kaya puot sa ating mga kapitbahay. Kumbaga, kung ano yung ibinayaya sa kanila ng Allah subhanahu wa ta'ala ay, kumbaga, maging malugod tayo at makontento tayo. Dahil sa pamamagitan ng pagiging makontento ay, kumbaga, ma- magkakaroon tayo ng uh, ma- magandang pamumuhay sa mundo. Pang-apat, na karapatan sa atin ng ating mga kapitbahay, o di kaya mga katabi, is yung pagtutulong natin sa kanila. So, kung makikita natin sila na meron silang mga pangangailangan, mapamaterial man yan, mapapinansyal, kung meron tayo is nararapat sa atin na tulungan sila. Kapag nakikita natin na may mga binubuhat silang mabibigat at tayo ay malakas, malusog, ay mas mainam na tulungan natin sila dahil karapatan nila ito sa atin at kumbaga parang magbibigay na rin tayo ng sadaka kung nakikita natin na nahihirapan yung ating mga kasamahan, mga kapitbahay, ay tinutulungan natin sila. So sadaka ito para sa atin. Panglima is, kumbaga, yung iingatan natin kung ano yung mga itinatago nila sa kanilang bahay. So mas lalo na na kung saan, kapag ang bahay natin, tahanan natin is mas mataas kaysa sa kanila. Meron tayong second floor. Then may mga pagkakataon na kung saan nasisilip natin sila na may tinatago sila na kumbaga hindi pwedeng ipagkalat sa iba is mas mainam o di kaya inutusan tayo na itago ito sa uh, mata ng, o sa pandinig ng ibang mga tao. So kung may nalalaman tayo mga sekreto na kung saan ikinahihiya nila o di kaya hindi nila ipinagkakalat is mas mainam o di kaya karapatan nila na huwag natin ito ipagkalat upang panatilihin natin yung kanilang dignidad na kung saan inutusan tayo ng Islam na kung saan sa lahat ng bagay na kumbaga pagtakpan natin yung ating mga kapitbahay sa abot ng ating makakaya dahil kung sino man ang pagtakpan niya ang kanyang kapatid dito sa mundo ay ganun din na pagtatakpan rin ng Allah subhanahu wa ta'ala ang kanyang mga kasalanan sa Yawm al-Qiyamah. So ang Islam, makikita natin saklaw niya lahat ng kabutihan na pakikitungo natin sa mga kapitbahay natin. Nabanggit pa sa hadis ng mahal na propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sa sobra na kung saan inutusan ng Islam yung magkakapitbahay na kung saan makitungo sila ng kabutihan. Sabi ng mahal na propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kung saan natatakot siya sa Jibril, sa sobrang payo niya na maging mabuti siya sa kanyang kapitbahay, na humantong ito sa pati sa pamana is ipapamana niya yung mga naiwan ng, kumbaga ipapamanahan niya yung kapitbahay niya. Sa sobrang daming payo sa kanya ni Jibril, sa pakikitungo niya ng maayos sa kanyang kapitbahay is, kumbaga natakot na yung propeta na baka sabihin ni Jibril na pamanahan mo rin, bigyan mo ng pamana yung iyong kapitbahay. So ganyan ang Islam. Lahat ng kabutihan is inuutos niya ito sa tao. Gayon din na lahat ng kasamaan, mag- magdudulot ng masama is ipinagbawal niya ito sa tao upang, kumbaga, maging mapayapa yung ating pamumuhay dito sa mundo. At gayon din upang makamit natin yung malaking gantimpala ng Allah subhanahu wa ta'ala. So nabanggit natin na ang minimin natin na kapitbahay dito is hindi lamang sa bahay, bagkus pati sa mga pwesto natin dito. So for example, ikaw yung katabi mo is huwag mong gawan ng bagay na kung saan makakasama sa kanya. Huwag mong kunin yung customer niya. Huwag mong, huwag kang maggawa ng bagay na kung saan makakadulot ng masama sa kanya. Kung, for example, ikaw nagbabarbecue ka, sa abot ng makakaya mo, huwag mong hayaan na yung usok mo is direktang pumupunta sa katabi mo na stall dahil makakapinsala ito sa kanya. So, ganun na nga yung Islam na kung saan lahat ng kabutihan is iniutos niya sa atin, pakitunguhan natin ng maayos sa ating gawa, pati na rin sa pananalita, yung ating mga katabi o di kaya mga kapitbahay. Wabillahi tawfiq wal hidayah. Uh, aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa lisairil muslimina min kulli dhanbin walhamdulillahi rabbil alamin.
Alhamdulillah Rabbil Alamin. Shukran. Jazakallahu khair, Sheikh Amry Datumanong, sa napakaklaro at napakalinaw na pagpapaliwanag uh, sa atin kung ano ba talaga ang um, dapat natin gawin o itrato gawin natin gawin natin sa ating mga kapitbahay, kasi tayo rin uh, gusto rin natin na tratuhin ng mabuti is um, dapat din na magmula sa atin yung pagtrato natin ng mabuti. Uh, bago po natin i- i-open or buksan ang uh, question and answer.